Hello guys! For today's video ay di ari nga ho ang ika-9 na araw ng aming pagtitinda ng mga recess nga ho ng eskwela. Charit! Hindi naman nga ho muna nagtulak ng tribike ang tagapagmana, paano ga ho ay nag-intindi pa ng sarili, kaya naman nga ho aring dalawa ay di sila nga ho ay nauna na. Sumunod na nga lang ho pala kami dini ni Mama at ari nga hong piniprito niyang mga chicken fillet ay medyo tinanghali nga ho't pinagtutuhog pa. Charit! Hindi ko na nga ho nabidyuhan ng maayos dito, ari nga hong aming mga dalang paninda, paano ga ho ay may mga magulang na nagbibilihan na. Sila nga ho yung mga nagtutupad dini nga ho sa loob ng school, kaya naman nga ho pagkadating namin ay sila nga ho ay nagbilihan. Medyo late na nga ho talaga kami nung makarating nga ho kami dini sa school dahil 15 minutes na nga laang ho ay magre-recess na ang mga estudyante. Kaya naman nga ho kaming apat ay nagmamadali na nga ho mag-prepare na rin nga ho mga paninda para nga ho mamaya ay di abot na nga laang ho ng abot sa kanila. Charit! At para naman nga ho sa mga recess ng mga estudyante ngayon ay di ari nga ho't meron pa rin tayong chicken fillet dahil ari nga ho'y parang isa na sa kanilang mga paborito. May kwek-kwek na nga ho pala ulit ngayon at baka naman nga ho kayo ay nagtataka dahil nga ho maputla ang kulay niya. Nabanggit ko na nga ho sa vlog ko kung bakit nga ho ganito ang kulay nito ay dahil nga ho dito tayo nagtitinda sa school at bawal nga ho may mga food color dito. Nabasa rin naman nga ho namin ang mga comment nyo kung papaano nga ho magkakakulay ito. Ay di ari nga ho at next time ay di gagawin namin ang mga sinabi nyo. Charit! Kung makikita nyo nga ho dito ay parang paisi-isi nga lang ho kami dahil nga ho yun ang sinasabi ko sa inyo kapag nga ho nagtatakal kami ng pagkain dito ay di abot na nga lang ho ng bayad sabay kuha nga ho ng baso. Kaya naman nga ho hindi namin masunod yung suggestions nga ho ng iba na huwag nga ho munang takalin sa baso dahil 30 minutes pa nga ho kami mag-aantay ng mga recess ng estudyante dito. Nung nakaraang upload nga ho ng tagapagmana ay marami nga ho sa inyo ang natakam sa homemade siomai nga ho ni Mama. Alam ko nga ho na hinahanap nyo yun ngayon pero dahil hindi nga ho nakagawa si ni Mama ay di wala nga ho ngayon tayong tinda. Isa pa nga ho sa mga dahilan ay syempre dapat nga ho i-rotation ang mga pagkain dini para naman nga ho hindi nananawa ang mga estudyante. Ay kapag nga ho palaging gayon ang kanilang nakikita ay di baka nga ho maumay na. Charit! Pero except nga ho sa aming lomi dahil sigurado nga ho kaming hindi nananawa ang estudyante dini. Sobrang laki na nga ho ng pinaglulutuan ni Mama tapos nga ho dinagdagan niya pa. Kaso naman nga ho ay talagang hindi kaya, talagang nagkukulang pa. Ang madalas naman nga ho maubusan ng lomi dito ay di ari nga ho mga senior high school dahil nga ho ang recess nila ay pagkatapos pa nga ho ng junior high. Kapag dadating nga ho sila at makikita nga ho nilang wala ng lomi ay talaga naman nga hong hindi maipinta ang mga mukha nila at yung gano'n nga hong talagang sa 10 piso ay talagang busog ka na. Charit! At yun nga ho ang isa sa mga dahilan bakit nga ho ang lomi ay hindi na nga ho nawawala sa menu natin kada tinda nga ho ng recess dini. Dahil nga ho may mga nasasuggest sa inyo, lugaw nga daw ho o sopas ang ibenta namin minsan dito. Pwede rin naman nga ho yung mangyari. Ang kaso naman nga ho hindi lang naman si Mama ang nagtitinda dini. Yung iba nga ho nagtitinda dito ay mga ganyan nga hong sopas ang tinda. Kaya naman nga ho para pare-parehas silang makaubos ng paninda ay di iniiwasan nga ho na magkakagaya. Dahil tindera rin naman nga ho si Mama at alam niya nga ho ang pakiramdam kapag nga ho may natitira sa mga niluto niya. Kaya naman nga ho sinong magtutulungan sa business na ito ay di sila nga ho magkakagaya ang trabaho.
Charit! May mga nagtatanong rin nga ho pala sa inyo sa comment section, bakit nga daw ho kami nakakapagtinda dito? Tinatanong nga ho nila kung wala nga daw hong kantin ng school at ang sagot nga ho dyan ay meron. Marami nga lang ho siguro talagang estudyante dito at hindi nga ho kayang supplyan ang kanilang mga pang-recess, kaya nga ho are, pinapayagan kami magtinda din. At pagkatapos naman nga ho ng 30 minutes naming pagtitinda, ay di are nga ho at naghahakot na ng mga ginamit at nililinis na nga ho ang paligid. Masaya naman nga ho kaming apat na uuwi ngayon sa amin dahil nga ho are, ubos nga ho ang paninda namin dini. Charit! Kaya naman nga ho, pagkarating namin sa bahay, di aret nautusan nga ho agad tayo ng mama na pumunta nga ho sa bayan para nga ho mamili ng aming mga paninda. Dahil bukod nga ho kami sa probinsya nakatira, ay di ari nga ho at kami matatagpuan sa dulo nga ho ng barangay pa. Charit! Ay di pagkarating naman nga ho namin dini, ay di ari nga ho at dumaan lang ako sa supplier nga ho namin ng manok. Sabi ko nga ho, dadaanan ko na laang pagkatapos nga ho naming mamili doon nga ho sa may bayan. Sadyang manok nga laang ho ang pakay namin dito. Ang kaso naman nga ho, ay di sabi ng mama ay mamili na nga rin ho kami at ng isang punta na. Pagkatapos naman nga ho naming mamili doon nga ho sa aming unang pinuntahan, ay di ari nga ho at naghahanap naman ako ng burger, pampalaman nga ho sa aming patty. Huwebes nga ho ngayon, kaya naman nga ho ang mga supply ay unti-unti na nga ho nauubos. Kaya naman nga ho are, pumunta na nga ho kami din sa bakery para naman nga ho makabili ng tinapay. Kaya naman nga ho pagkatapos nun ay di ari nga ho umuwi na kami ng anak ng tatay at mama na hindi nga ho tagapagmana. Charit! At sa bilis naman nga ho ng ating Rusi ay di ari nga ho nakabalik na agad nga ho tayo din. Inabutan ko nga ho din si mama na nagluluto na nga ho na rin mga fried chicken na pananghalian naman nga ho ng mga estudyante. Sabi ko naman nga ho sa mama ay di paabot nga ho ako ng mga manok at itatry ko nga ho kakong lutuin ang mga ito. Nababagalan nga ho siya ng kilo sa akin dito ay sabi ko nga ho nakahubad ako, baka matilamsikan ng mantika pa, ay di lugi ang tagapagmana. Charit! At ngayong araw nga ho ay medyo malungkot nga rin ho si mama dahil nga ho aring ice creaman niya ay di ipapakuha niya na nga ho sa pinagkuhanan niya. Mahigit 3 taon din nga ho pala kami nagtinda nito nga hong ice cream na ito. At masasabi ko nga hong napakaganda ng benta namin dito. Kaso nga laang ho ay may pagkakataon talagang bababa at bababa ang sale mo, lalo na nga ho kapag tag-ulan. Dini pa naman nga ho sa amin ay ang mahal nga ho ng kuryente, tapos naman nga ho patay sindi. Charit! Baka naman nga ho sabihin nyo ay nalugi nga ho si mama kakadukot nga ho ng ice cream ng tagapagmana. Sa loob nga ho ng 3 taon namin pagtitinda ng ice cream na ito ay siguro ho'y mga nasa 15 lang ang nakain ko. Dahil sa tunay nga ho hindi rin naman ako mahilig sa ice cream. Ay di salamat na nga lang sa iyong serbisyo. Charit! At habang nanonood nga ho kayo ng vlog nating ito ay pwede nyo gahong i-comment kung mga taga saan kayo. Para naman nga ho ang tagapagmana ng tatay at ng mama ay may idea nga ho kung saan nakakarating ang mga vlogs niya. Charit! At may mga nagko-comment nga ho sa inyo para magtanong kung papaano nga ho namin ginagayat ari nga ho mga manok na itinitinda namin. Para naman nga ho makatulong din kami sa inyo at mabigyan nga ho kayo ng idea, ay di tinanong ko nga ho si mama. Ang sagot naman nga ho sa akin ay di tinatansya na nga lang ho daw niya ang laki kapag nga daw ho tinatadtad ari. Dahil sa tunay nga ho ay paiba-iba nga ho ang presyo ng mga manok ngayon at hindi nga ho magkakagaya. Kaya naman nga ho kapag mahal ang manok ay di medyo maliit-liit nga ho ang gayat, at kapag naman nga ho nagmura ay di nilalakihan nga ho ni mama. Charit! At bago naman nga ho matapos ang vlog nating ito, ay di magsha-shoutout nga ho muna tayo ng mga kacharits natin dito.
Charit! Shoutout naman nga po kina Ma'am Camille's from Pasorobio, Pangasinan, Ma'am Ella Discaya, Ma'am May UD watching from San Jose del Monte, Bulacan. At shoutout din po kina Ma'am Nelly Rodriguez, Ma'am Ronaldin Kianchon from Prachoca, Calapan City, Sir Ian Paulo from Baruyan, Calapan, Ma'am Catherine Caber at kay Ma'am Jobel Dorosan. Ay di salamat na nga lang po muna ulit sa panonood nyo. Sobrang sarap naman nga ho mabasa ang inyong mga comments at mga nagpapa-shoutout nga ho dito sa vlog ko. Ay kung hindi naman nga ho kayo umabot sa shoutout ko, ay di patuloy pa rin nga ho kayo mag-comment dahil malay nyo, kayo na nga ho ang susunod na ma-shoutout ng tagapagmana ng tatay at ng mama. Kaya naman nga ho kung hindi pa kayo naka-follow, ay di pa-follow, like and share na rin naman nga ho ako ng vlog nating ito. Ay paano? Ay di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurot.